Sa wakas, dumating na nga yung order natin na full system exhaust from Lazada. Makikita nyo dito na ito yung elbow ng full system natin na may kasamang resonator. Ito na nga, subuksan na natin ang exhaust na Yoshimura. Ito na nga ang napili ko kasi isa siya sa mga bassy na exhaust na maririnig nyo sa market. And meron siyang silencer and 51mm inlet. So compatible yung full system natin and plug and play na lang lahat-lahat.
Sound check tayo ng motor. So ito yung tunog niya. So ito yung stock exhaust. And ayan pa yung catalytic converter niya. So magsa-sound check tayo kung ano yung tunog niya. Sound check. Ayan. Yan yung tunog niya pag nakastock pa. Papalitan natin yung exhaust niya ng full system. Let's go!
Bago ko nga ipakabit ang full system, naisipan ko na rin muna na magpakabit ng tail tidy ng aking MT15 para mas maging malinis ang likuran niya at magmumukhang big bike pa ito lalo. At nung naikabit na, mas lalong gumapo ang likod nito at mas kita ang gulong. Sa unang tingin pa lang, aakalain mong big bike talaga ang datingan ng MT15. At nung naikabit na ang ating tail tidy, sinimulan na agad ni Kuya na baklasin ang ating stock system exhaust. Di nga natin kaya kabitan ng slip-on ang MT15 dahil iisang buo ang kanyang stock exhaust. Kung plano mong palitan lang ang kanyang exhaust, no choice ka talaga kung di magpalit into a full system. So yun lang ang downside sa ating MT15. Unti-unti na nga natin nakikita ang kabuuan ng ating full system. Nakakatuwa talaga. Nakikita mo na ang kalalabasan nito. Ikinakabit na nga dito yung exhaust. Sa sobrang hirap yata ikabit, pinagtulungan na nila Kuya. At nakikita naman dito na ingat na ingat sila sa pagkakabit ito. So alam ko talaga na pulido ang kanilang gawa. At nung natapos nila Kuya, excited na nga ako na marinig ko ano magiging tunog nito. So ini-start ko agad ang motor at grabe ang tunog guys, napakaganda.
Ito na, nakapagpalit na tayo ng full system exhaust. So kung makikita nyo dito, ito na. So ang gamit natin ay itong Yoshimura. Ayan, so medyo madumi. So naka full system exhaust na tayo dito. And ito yung resonator na ipinakabit ko hanggang dyan sa engine. So ayan, so full system yan. Sa mga di nakakaalam, ang resonator, nakakatulong yan para mag-produce ng bass at buong sound. Ako kasi ang mga gusto ko is yung mga bassy and malalim na sound. So ito, so sound check natin. Ayan. Ayan.
Buo yung tunog niya and bass talaga.
Ayan, so ayun, oh, buong buo yung sound niya talaga. Kala mo big bike na kung tutuusin. So wala pa yung silencer. Yan oh, wala pang silencer yan. Pero buong buo na yung tunog niya. So napakaangas talaga. Isa pa. So ayan oh. Napakaganda. So bigyan ko siya ng onting sound test gamit itong microphone. So ayan oh. Kung sagap ba. Ayan oh. So buong buo. Lakas, grabe.
At kung umabot ka man sa punto ng video na ito, gusto ko lamang magpasalamat sa iyong pagtangkilik at pagsusuporta sa aking video. Until next time everyone, peace out.